Leslie Manabat at si Mark Anthony Lulu. Ang aming ah, pakikiramay po sa inyo po ah, sa pagpanaw ng ah, kapatid ninyo at ah, syempre sa kinalalagyan po ng ah, inyong pamangkin ngayon. Kumusta naman po yung anak ah, nila Lerma at ni Arvin?
Opo, ma'am, nasa pangangalaga po namin.
Meron na po bang ah, na-update sa inyo ang ah, kapulisan?
Ongoing pa po yung ano, investigation nila.
Lieutenant Colonel Pearl Joy Gulayan.
As to the updates of the case po, ma'am, meron naman po tayo, ma'am, P O I. Ah, meron na rin po tayong possible na witness.
Okay. Okay.
At ah, may mga sinusundan po tayo ngayon. May leads na po tayo na sinusundan.
Okay.
Ah, siguro, ma'am, as to the details, pwedeng i-withheld ko, ma'am, kasi ongoing pa rin po yung ah, pagkanda po natin.
Yes, yes, of course. Oo.
Sa ngayon po, ma'am, actually po araw-araw po, ma'am, nakikita, keep in touch po yung I O C po natin, yung investigator on case, para or may bago po silang ah, information na receive sa family para po ma, ma- mailagay po natin sa report po natin.
Oo. Okay.
Possible witness po natin, ina-assess pa natin, ma'am, yung credibility niya po kasi as of now, yung mga statement na po kasi, ma'am, tugma naman po sa mga C C T V na nakukuha po natin.
Okay. Ah, okay. So, lahat rin po ng C C T V atin na pong nakuha, no? I mean, like, para po ah, mak- makita natin yung pinanggalingan at saka kung saan papunta yung mga gunman.
Yes. Yes po, ma'am, may tracking, may tracking team po tayo, ma'am.
Oo.
Tracker team po natin, ma'am, yung backward tracking, ah, tracking at saka forward tracking po, ma'am.
Yes, forward. So, backward at saka forward.
Yung, yung back, yes, ma'am, yung backward po, ma'am, before the incident po nangyari, then after the incident, yung forward tracking po.
Yes.
Sa forward tracking po, ma'am, ah, may nasusundan na naman po tayo. So, as to the details again, ma'am, pasensya na po.
Oo. Oo.
Ah, you know naman, you understand naman our...
Yes, yes. Hindi natin po na muna pwedeng i-disclose.
Yes, ma'am, opo, opo.
Colonel, meron ba tayong nakikita na iba pa na sangkot dito or yung dalawa lang na nakita, nakita sa C C T V?
Yes, ma'am. Before sila, ma'am, umalis, yung suspect po natin, ma'am, is may kausap po sa phone.
Mm-hmm. Okay. Mm-mm.
So, ah, hindi natin, ah, unless, ma'am, ma- makuha natin na, ma'am, yung suspect, siguro doon na natin, ma'am, ma-elaborate, ma'am.
Yes. Mm, kung sino pa.
Ah, pero, yes po, ma'am. Pero marami, tinitingnan naman natin, ma'am, yung ibang mga angles. Sabi ko nga po, ma'am, yung mga statement po galing sa families, malaking tulong po sa atin, ma'am.
Okay. Yes, yes. What about po yung ano, ah, cellphone ng ah, mga biktima?
Kay Miss Lerma po, ma'am. Pero, ma'am, nung pagpunta kasi namin, ma'am, ah, kinakustody po ng family, ma'am, yung cellphone.
Mm-mm. Okay.
Then supposed to be ngayong araw po, ma'am, with their assistance at saka, ma'am, consent, makapag-extract po sana tayo.
Okay. Yes, of course. Okay.
So, ah, nan- nandyan, ma'am, sa area yung I O C ko, ma'am. Sana po makapag-extract sila, ma'am, doon sa phone with their consent at assistance po ng family po.
Yes.
Colonel, um, bali linawin lang po namin, ang pinaka-motibo po ng pagpatay po sa mag-asawa ay dahil po sa negosyo.
Ah, ma'am, yung bali ang tinitingnan po natin, ma'am, na ah, possible motive based sa statement ng family is business-related at utang din po, ma'am. Ayun po, ma'am, ang tinitingnan natin. Pero yung other angles, ma'am, tinitingnan pa rin. Hindi natin, ma'am, siniset aside yung may ibang lumabas pa, ma'am, na, na other motive po, ma'am.
Yes.
Sa ngayon po, nabibase lang po muna tayo as to the statements of the families po, ma'am. At doon po, ma'am, sa posting niya, ma'am, na regarding po sa utang, so kinoconsider pa rin po natin yan, ma'am.
Leslie, Mark, saan galing ang kapatid ninyo, ang pamilya nila? Saan sila galing?
Sa meeting sa S M Pampanga po siya. Bali, ganito po ang nangyari noon is uh, nag-withdraw muna sila and then uh, sinundo po yung anak nila si Seth.
Mm-mm. Mm-hmm.
After po noon, sabi ni ate sa akin is may meeting po sila bago kami daanan. So ang after ng meeting nila, yun, nag-message na po sa akin si ate ng around three thirty-nine na prepare ko namin lunch para daanan na po kami.
Okay. May dala silang pera doon sa sasakyan? Ilang pera?
Meron po silang dala.
Kinuha ba yung pera?
Hindi po.
Wala po silang kinuha.
Okay, so uh, hindi robbery. Talagang uh, shooting lang.
Napa-forensic na po ba natin, Colonel, yung mga nakuha po natin, na-recover po sa crime scene din po, yung mga basyo, no,
Ah, yes po,
Yung,
attorney?
ma'am. Yes po,
Opo.
oo, yung uri ng...
ma'am. Nakapag-request, nakapag-request na po tayo, ma'am, na trajectory examination, ma'am.
Mm-mm.
Then yung autopsy po at saka yung, yung sa ballistic po, ma'am.
Nananawagan po kami sa mga kakilala ni Ate Rams, lalo-lalo na sa mga malalapit po sa kanya, yung mga kaibigan niya. Baka meron po siyang nakakwento sa inyo para maano po namin. Magkaroon po kami ng lead. Ayan, sa mga C E O dyan na sana makatulong po sa amin at patungan ng ulo ng mga maral na yon para mas madal- mapadali po mahanap.
Sa inyo, Leslie, Mark, nitong huling mga araw, wala ba silang nababanggit na nakakabahala sa kanila o nakakabagabag sa kanila?
Actually, masaya po kami, ano eh, nagka-auction pa lang po kami namin maisip na mangyayari yung ganitong bagay.
At yung kasama po nung bata is uh, fifteen years old na pinsan po.
Oo, so dalawa pala nandun.
Dalawang bata po yung nandoon.
Okay.
At uh, nagtago na lang daw po sa ilalim yung bata nung makita nga po niya na pinagbabaril na po ang kanyang ama at ang uh, ina.
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Actually, ma'am, they are not from Mexico po. They are residing in Angeles City po.
Ah, okay.
Bali, dumaan, pumunta lang po siya sa Mexico dahil pupunta na po niya yung kapatid niya.
Okay.
Ah, kaya po nagka, dito po siya nagkaroon ng incident.
Naabutan.
Occupants na minor po, ma'am.
Yes.
Nung nangyari pong incident, ma'am, nagpatawag agad po ako ng M S W D po natin ng sa Mexico para po mag-assist at that time po while waiting for the families po, ma'am.
Okay, good. Okay. Okay. Nako, thank you. Thank you po. Very ano yun, uh, very crucial and critical na immediate, uh, immediately merong sasalo.
Colonel, nakapag-backtrack po ba tayo doon sa mga C C T V po na pinagpuntahan po ng mga,
Yes.
Pinanggalingan.
opo, pati po yung pinuntahan po ng mga ano, motor?
Ah, yes po, ma'am. Ah, sabi nga mo ng family po, ma'am, na nanggaling po, la- nanggaling po sila sa S M Pampanga.
Oo.
So doon na po sila, ma'am, nakaantabay. Pero ma'am, yung sa location po, pwede ma'am, hindi ko muna ma'am sasabihin kasi ma'am, may mga ibang C C T V pa doon na pwede naming ma-review.
Ayun.
Ah, yes, yes, yes.
Opo.
Of course.
Pero ma'am, nag,
Yes, ma'am.
Oo.
Opo.
nag, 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 yes po ma'am, parang nakita, nakita namin ma'am na inantabayanan po sila ma'am paglabas po nila sa S M Pampanga po.
May dashcam po ba yung sasakyan?
Opo ata, meron po, meron po, ma'am.
Okay.
Oh, okay.
Oo.
Ah, yung during the uh, uh, conduct po ma'am ng SOCO po natin ma'am, ni-request namin na sana makuha po natin yon.
Oo.
Pero ma'am, nung sinek po natin, nag-override pala siya ma'am every three minutes po.
Nako.
Ay!
Si Police Colonel J D Maandan po, nasa po lagi nagtututok everyday kung ano na ang naging progress natin.
Ah, yes.
Same is to with the initiative of our Regional Director, Police Brigadier General Rodrigo Maranan po ma'am. Kasi yesterday po, nagpadala po siya ng isang team from uh, medical po ma'am, yung psychologist po ma'am ng, uh, ng P N P kahapon po sa family.
Yes. Okay.
At uh, nasa, yes po ma'am, kaya uh, ma'am, para lang po malaman din po ng family na uh, yung mga mga senior officers po po is nakatutok dito.
Ah, okay.
Even our chief P N P, uh, gusto niya po mapamadali po agad at masolve yung case.
Ayan.
Thank you po ma'am.
Doctor Camille, uh, what protocol po would you suggest for the two children?
Importante, importante kaagad yung tinatawag nating immediate debriefing dun sa dalawang bata.
Yes.
Pero siyempre, ah, hindi natin masasabi baka mamaya merong bata na mabilis yung pagkaroon ng resilience, meron naman yung iba na talagang siyempre habang tumatagal hindi pa nakikita talaga yung possibility na magkakaroon ng post ng tinatawag nating P T S D. So importante talaga na siguro sila kung ano, pwede sila dalhin for several sessions sa child psych- psychologist muna, titingnan kasi kung talagang naapektuhan sila dun sa trauma na yon.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Siyempre, madidetect naman, especially for the sixteen years old, kung na-traumatize ng matindi. And then eventually, kung siguro pwede mag-undergo ng una, siguro sa six years old, occupation, uh, play therapy yan para makita niya kung maka-, uh, kung talagang affected.
Mm-mm.
And close monitoring yan kasi alam mo, kung minsan yung tinatawag nating P T S D, it does not happen immediately eh.
Yes.
It happens after a year pa or after two years or baka mamaya may makita siyang same incident, biglang dun mag-i-start.
Yes. Ah. Matitrigger, no?
Oo, oo.
Yes.
Kaya talagang malaki yung maibibigay niyong tulong na talagang at this point na lalo pa na medyo fresh yan, eh makakapagbigay kayo ng talagang ma-, um, magkaroon ng resilience yung bata or yung dalawang bata, mag-attend ng mga Several sessions for ano, for possible management na kung sakasakaling makikita nga na traumatized ba talaga or how they be able to handle yung situation na syempre alam nila pag nag-sink in na na wala na pala yung parents, paano, parang yung ganon.
Oo. Okay. Mm-mm. Yes. Or kung ano yung coping mechanism, di ba, Doktora, iba-iba rin, ano?
Mahirap kasi baka mamaya, may, syempre tayong mga relatives or yung mga distant, parang sabihin ganon, wala na si daddy, wala, parang pagpaulit ulit mo sinasabi, parang ganun, baka mamaya iba yung trigger, natitrigger na pala all the time yung, yung mga bata doon sa mga sinasabi nyo.
Yes. Oo.
Hindi na, na may mistaken natin na akala lang natin nakakatulong tayo, yung pala na-worsen yung condition.
Mm-mm. Ah, so uh, in that aspect, uh, in that case, uh, Doctora Camille, uh, we would also suggest that it's not just the children, but the immediate family, ano, so that they will also know how to deal or how to address uh, the immediate, yung, yung minors.
Ay! Oo. Totoo, totoo. Importante yan. Alam mo kasi ano, siyempre yung mga bata, alam na, usually mga activities muna yung pinapa, pinapabigay sa kanila, mga ganon.
Yes.
Pero siyempre, as a, yung as family member, kahit na sabihin mong wala sila during the, the crime scene per se, they might be affected to the point na grabe yung depression, ayaw mag-sink in sa kanila, baka mismo sila mismo na dahil nakikita ng mga bata na itong mga nasa paligid naming relatives, eh sila pa yung mas na na-depress, so pwede magkaroon yung tinatawag nga natin na magiging shared yung kanilang depression.
Yes. Mm-mm. Okay.
So, importante talaga na lahat na na-invoke na talagang immediate or yung sabihin na natin primary support group, eh mat- matulungan.
Oo. Yes.
Ma'am, siguro ganito po, ah, um, kakausapin po namin kayo and um, papaasistihan po namin kayo ng reporter um, ni Senator Raffy.
Mm-mm.
And kami din po ay ah, pupunta doon sa pinangyarihan ano, at kasama po ang mga P N P para magtanong-tanong kung may witness po ah, sa area, malapit po doon.
Mm-mm.
At ah, sasamahan din po namin kayo sa office din po nila ah, Colonel ah, Gulayan po, no, para kung may mga follow-up po or may mga leads na po tayo, ay agad-agad po na maibigay po sa inyo.
Mm-mm.
Asahan po ninyo, ma'am, na ah, tutulong po ang ah, Wanted sa Radyo, ang office po ni Senator Raffy para matugis po natin kung sino po ang nasa likod po nito. Ah, gumawa po s- sa inyong kaanak na si Ma'am Lerma and si Sir Arvin.
Sir Arvin. Leslie, Mark, ah, ipanatag ninyo ang loob ninyo na ah, madali at mabilis ang magiging aksyon.
So po, ma'am, maraming salamat po sa inyo
Yes po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm-mm.
lahat na tumutulong sa amin.